Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Aries. Masigasig ang puso't isipan mo sa pagtupad ng mga gawain, hindi ka naghihintay ng utos, kusa kang kikilos. May tapang kang harapin ang bawat hamon ngunit marunong ka ring umatras kapag alam mong hindi ito ang tamang laban. Sa pera, hindi mo agad ibinubukas ang palad, mas pinipili mong unahin ang pangangailangan ng mga mahal sa buhay. Ayaw mo sa mga salitang paulit-ulit, gusto mo ay diretso at may katuturan. Hindi mo rin pinapairal ang pagseselos, mas mahalaga sa iyo ang tiwala kaysa pagdududa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang pagdating ng mga pangyayari ay madalas biglaan, kaya laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Taurus. Tahimik ka ngunit may matatag na paninindigan. Hindi ka nagpapadala sa damdamin, mas inuuna mong pag-isipan ang bawat kilos. Sa trabaho, gusto mong may sistema at hindi minamadali ang paggawa. Sa pera, ikaw ay masinop, ayaw mong maglabas ng halaga ng walang malinaw na dahilan. May kakayahan kang umiwas sa tensyon, at kapag may gustong ipahayag, pipiliin mong gawin ito sa paraang mahinahon. Sa pag-ibig, tahimik ang damdamin ngunit buo ang paninindigan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang pagdating ng mga pangyayari ay madalas biglaan, kaya laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Gemini. Masigla ang iyong isipan, maraming ideya ang dumadaloy, ngunit pinipili mong ibahagi lamang ang makabuluhan. Sa pakikitungo sa iba, nagiging maingat ka ngayon, ayaw mong makasakit ng damdamin sa pamamagitan ng maling salita. Sa trabaho, mabilis ang kilos mo ngunit mas nakabubuti kapag binabalanse mo ito ng maayos na pagpaplano. Ayaw mong madamay sa chismis o usapang walang kabuluhan. Sa damdamin, matatag ka at ayaw mong pabigatin ng selos ang isang magandang samahan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang pagdating ng mga pangyayari ay madalas biglaan, kaya laging maging maingat.
Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Cancer. Maaaring mas lumalim ang damdamin mo para sa pamilya ngayong araw, mas magiging sensitibo ka sa mga pangangailangan nila. Pinipili mong makinig muna bago magbigay ng opinyon, lalo na kung ang usapan ay may kinalaman sa kapakanan ng tahanan. Sa pananalapi, hindi ka magpapautang basta-basta, gusto mong masiguro ang seguridad ng inyong kabuhayan. Sa trabaho, matyaga kang kikilos at hindi ka basta sumasabay sa agos. Sa pag-ibig, mas nararamdaman ang iyong lamang, ngunit hindi mo pinapansin ang pagseselos. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang pagdating ng mga pangyayari ay madalas biglaan, kaya laging maging maingat. Leo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Leo. May ningning ang presensya mo sa mga kasama, madadala mo ang araw sa positibong direksyon. Ngunit kahit palaban, pinipili mong maging mahinahon kung kinakailangan. Sa usapan, tapat kang magsalita ngunit hindi ka mapagmataas. Sa trabaho, buo ang loob mong tapusin ang mga dapat gawin, at ayaw mong maistorbo ng ingay ng paligid. Hindi mo basta ibinibigay ang tiwala sa usaping pinansyal, lalo na kung walang katiyakan. Sa pag-ibig, maalaga ka, at ayaw mong ang tiwala ay sirain ng pagdududa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang pagdating ng mga pangyayari ay madalas biglaan, kaya laging maging maingat. Virgo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Virgo. Mas inuuna mo ang gawain kaysa sa sarili mong aliw, ganyan ka kaseryoso sa tungkulin. Gusto mo ang kalinisan hindi lamang sa paligid kundi pati sa pakikitungo sa iba, ayaw mong may bahid ng pagkukunwari. Sa trabaho, pinipino mo ang detalye at pinagsusumikapang maging perpekto ang resulta. Sa pera, hindi ka basta lumalabas ng gastos at higit mong gusto ang may nakalaan para sa bukas. Sa damdamin, hindi mo ipinaalam ang selos, pinipiling itago at daanan sa gawa ang pagmamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang pagdating ng mga pangyayari ay madalas biglaan, kaya laging maging maingat.
Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Libra. Mas pinipili mong manatiling kalmado sa kabila ng mga pagsubok. Balanseng pakikitungo sa bawat isa ang isinasabuhay mo, ayaw mo nang hindi pagkakaintindihan kaya mas pinapakinggan mo muna bago humusga. Maayos ang iyong kilos at may paninindigang may kabab ang loob. Sa trabaho, maayos kang kumilos at ayaw mong makasakit ng damdamin ng iba. Hindi mo agad binubuksan ang pitaka para sa iba, mas pinipiling paglaanan muna ang sarili at ang tunay na nangangailangan. Sa pamilya, ikaw ang nagpapakalma sa alon ng tensyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang pagdating ng mga pangyayari ay madalas biglaan, kaya laging maging maingat. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Scorpio. Malalim ang pag-iisip mo ngayon at mas pinipili mong pag-aralan ang mga bagay bago gumawa ng hakbang. Tahimik ka sa labas pero matindi ang galaw ng isip sa loob. Hindi mo basta ipinagkakatiwala ang emosyon sa kahit sino, naghahanap ka ng tunay na intensyon sa likod ng salita. Sa trabaho, seryoso ka at may pagkaperpeksyonista sa mga detalye. Sa usaping pera, hindi mo agad inilalabas ito para sa iba, mas gusto mong ito ay may malinaw na direksyon. Mapagmahal ka ngunit may lalim at pagiging tapat na hindi kayang pantayan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang pagdating ng mga pangyayari ay madalas biglaan, kaya laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Sagittarius. Likas sa iyo ang pagiging bukas palad sa ideya at sa pagtanaw ng mas malawak na pananaw. Ngayong araw, lalong nangingibabaw ang kagustuhan mong matuto at makaranas ng bago. Masaya ka kapag maraming natututuhan, ngunit masaya ka ring magbahagi ng karunungan sa iba. Sa trabaho, mabilis ang galaw mo at ayaw mo ng paulit-ulit na utos, gusto mo, malinaw at diretsahan. Sa pananalapi, mas pinipili mong gastusin ito sa makabuluhang bagay kaysa ipautang. Sa pamilya at kaibigan, ikaw ang nagbibigay sigla sa mga pag-uusap. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang pagdating ng mga pangyayari ay madalas biglaan, kaya laging maging maingat.
Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Capricorn. Laging nasa isip mo ang tungkulin at responsibilidad. Mahigpit ka sa sarili sa pagpapatupad ng disiplina sa oras, sa trabaho, at sa pera. Tahimik mong ginagampanan ang mga gawain, hindi ka naghahanap ng papuri, ang mahalaga sa iyo ay matapos ito ng maayos. Ayaw mong masayang ang kahit anong bagay, pera, oras, o tiwala. Kung may plano ka, hindi mo agad ibinubunyag, hinihintay mong maging buo muna bago ito ilabas. Sa bahay at pamilya, seryoso ka ngunit may lamang sa kilos. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang pagdating ng mga pangyayari ay madalas biglaan, kaya laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Aquarius. Mas pinapairal mo ang pagiging makabago sa mga ideya at pag-iisip. Maaaring may biglang inspirasyon na sumulpot at magdala ng kakaibang solusyon sa lumang problema. Hindi ka madaling mahila sa emosyon, mas binibigyang halaga mo ang katwiran. Sa trabaho, mas gusto mong gumawa sa sarili mong paraan, basta't maayos ang resulta. Sa pera, matalino kang gumastos at hindi agad nagpapadala sa paghingi ng iba. Tahimik kang magmalasakit, at minsan, hindi na kailangan pang sabihin, nakikita na lang ito sa gawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang pagdating ng mga pangyayari ay madalas biglaan, kaya laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Pisces. Lumalalim ang iyong pakikiramdam sa paligid, madali mong nararamdaman kung may hindi tama. Sensitibo ka sa damdamin ng iba kaya mas madalas mong unahing intindihin kaysa husgahan. Sa trabaho, may likas kang malikhaing paraan ng paglutas ng suliranin. Mas gusto mong magtrabaho sa isang kapaligirang may pagkakaunawaan. Hindi mo iniisip na ipautang ang iyong kinikita, mas mahalaga sa iyo ang seguridad ng pamilya. Sa pagmamahal, malambing ka at tapat, pero tahimik sa pagdadala ng damdamin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang pagdating ng mga pangyayari ay madalas biglaan, kaya laging maging maingat.